Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 sentimo coin na year 1979? Old coins, alam mo ba na ito ay gawa sa copper nickel, kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 2 grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 27 pesos para sa uncirculated coin condition. Alam mo ba na ito ay madalang na rin makita sa ating sirkulasyon at iilan na lang ang nakakahawak ng ganitong barya na old coins dahil ito ay demonetized na. At ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng 6,446,000 na piraso para sa baryang ito at may kabuoang bilang na 32% ayon sa ating numista. Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.